Hello guys! Ngayong araw nga pala ay nagtitipon-tipon na kami para pumunta sa Banot Falls. At sila nga pala ang aking mga kasama, kaso hindi ko pa sila lahat kilala. O ayan, diyan kami sasakay sa may tricycle na yan. At dahil wala nga kaming nabiling tablon sa unang tindahan namin pinuntahan, ay dito na kami rumekta sa Pure Gold. Ayan nga pala si Bilog at saka yung kasama niyang isa, hindi ko pa rin kilala. Diyan na sila bibili kasi yan lang inaisip namin na pwedeng mabilhan. At ito nga pala ang aking mga kasama. Yan, ang driver namin si Kuya. Yan si Carlo, si Francine, tsaka si Kuya, hindi ko pa rin kilala. At ito na nga, palabas na sila galing Pure Gold. Nakabili na silang dalawa. At dahil nababagalan niya ako sa paglalakad nila, ay pinorward ko na ito para mapabilis sila. Haha, tingnan nyo naman kung gaano kabilis dumaan yung mga sasakyan at pagtawid nila. At dito nga ay madadaanan namin si Mama Mary habang bumabiyahe. At ito na nga mga bossing, kung mapapansin nyo sa video ay naglalakad na lang kami dyan. Bumaba kasi kami ng tricycle kasi akala namin may checkpoint sa may crossing papasok sa bayan ng Guinyangan. Overloaded kasi kami guys, kaya kami nagsibabaan. At ito na nga guys ang kaganapan habang naglalakad kami para makalampas dun sa checkpoint. Eh habang naglalakad ako, nakita ko nga pala dito yung dati naming suki sa palengke. Ayan si Ate Bambi. Shoutout sa'yo Ate Bambi. Taga dito ka pala. <laughs> At ito na nga guys, tuloy-tuloy pa rin kami sa paglalakad. Dahil nababagalan nga pala ako, kaya pinorward ko na uli sila. Ayan, para mabilis, para makarating agad tayo sa ating pupuntahan. At ito na nga, nakatawid na kami sa kabilang kalsada at nalampasan na rin namin yung checkpoint na aming inaakala. At dito namin makikita yung nakalagay na Guinyangan. Ayan guys, di ko alam kung anong tawag dyan. At dito nga habang naglalakad kami, eh, may nakita akong isang parisan. Ayun no, ang daming kumakain. Siguro masarap dyan. Sana makakain kami dyan minsan. At siya nga pala guys, bago nga pala tayo pumasok sa bayan ng Guinyangan, eh, may nakalagay ditong karatula ng mga resort na pwede nyong puntahan. At ito na nga guys, dito na ako nagdaan sa mga poste ng ilaw para lang makapunta sa kanila kasi ando sila sa unahan, inaantay kami. At ito na nga guys, dahil nababagalan uli ako sa kanila kaya pinorward ko na naman sila, ayan, para mapabilis kami makarating sa aming pupuntahan. At habang nagmamadali nga pala kami maglakad, sila ay tuwan-tuwa kasi sila ay nakatambay lang. At ayun na nga, habang naglalakad kami papalapit sa kanila ay nagpipicture-picture na pala ang mga loko. O ayan, humabol pa yung isa, humabol pa yung isa. Ayan, hindi naman ako sinama. Wow. At dito nga guys ay madadaanan namin ang Rizal Elementary School. Pagdaan namin dyan, marami pang estudyante sa loob. Siyempre, hindi pa uwian. At dito nga guys ay susubukin na kami ng mga kalsada na aming dadaanan. Ito nga palang unang tarik na kalsada na aming nadaanan. So guys, i-forward na uli natin yan para mabilis tayo makapunta sa ating pupuntahan. At dito nga guys, sa part na to ay may naaalala ko. Lalo na dito sa madadaanan naming kubo. Ayan guys, oh.
Pare, mag-helmet ka dyan! Mahuli ka dyan ay. Ito, helmet oh. May, mainit oh.
At dito nga pala guys, kahit nakatricycle kami, si Carlo at si Bilo, eh naka-helmet. Kaya pala nagtatawa yung mga taong nakakakita sa amin.
Ay, kaya pala nagtato.
At ito na nga guys, ang unang liko papunta sa Banot Falls. Dito pa nga lang guys ay wala na agad kalsada kasi putol pa. Pero dun sa una-unahan ay may kalsada na. At dito nga guys ay pinorward ko na uli para madali kami makarating sa aming pupuntahan. Ayan, habang nagmamadali sila dyan, ay nagmamadali <laughs> na rin ako. At dito na nga guys ang pinakamalupit na likuan. At habang lumiliko nga pala kami dyan, eh nakita na namin yung ilog na rumaragasa. Wow, ganda. Napakasarap maligo talaga. At dito nga guys, syempre kailangan na uli natin yung pabilisin. At dahil medyo mataas nga guys itong kalsada naming aahunin, eh tumigil kami dahil overloaded nga kami guys. Bumaba muna yung iba para magtulak. Ito guys, ganito nga pala katarik yung aming kalsadang aahunin. Kaya nagkanda babaan yung iba para magtulak na lang. At dito nga tuwan-tuwa si Francine dahil natutulak niya na iwanan na siya. <laughs> Taas! Dito na nga guys, habang naglalakad kami, eh may nakita kami dito naglulukad. Ayan, shoutout po sa mga maglulukad dyan. At ayun guys, dito na nga kami nahinto. Hanggang dito na lang ang kaya ng aming mga sasakyan. At dito nga pala ay may bahay sa tabi dyan. Kaya dyan namin ihabilin yung aming sasakyan. So ayan guys, dito kami mag-a-unload ng aming mga dalang gamit papunta sa Banot Falls. At hanggang dito na lang guys muna ang part one.
Tara na sa Banot Falls!